Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Yun talaga ang gusto ko. Ang pasamain ng loob mo, ang makita kang nag-aalab sa galit, at iparamdam sa'yo na kahit ano pang gawin mo, baliwala yun sa akin, na hindi kita magawang mahalin, dahil kaligayahan kong makita ka nasasaktan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan Kong Makita Kang Nasasaktan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Gusto mong mawala ang pinagbubuntis ko?
Oo, dahil hindi yan sa akin.
Baliw ka ba?
Hindi! Sigurado akong hindi akong ama niyan. Isang buwan ka pa lang dito sa bahay. Sabi ng doktor na sumuri sa'yo, 2 buwan ang ipinagbubuntis mo.
Hindi mo pwedeng pakialaman ang anak ko.
Kay Wilson ba yan?
Wala kang pakialam kung sino man ang ama ng anak ko.
Hindi ko matatanggap yan!
O hindi ko naman pinagpipilitan sa'yo na tanggapin mo siya eh. Pero hindi mo siya pwedeng pakialaman.
Sophia, ako ang siyang masusunod. Pagmamayari na kita eh.
O siguro yung katawan ko. Pero hindi kailanman ang buhay ko! Lalo na ang pagmamahal ko! Dahil kahit kailan, hindi yung kasama sa nabayaran mo!
Ayaw mong sundin ang gusto ko.
Hindi mo ako mapipilit kung ayoko.
Ang sabi ko sa'yo, hindi mo ko kaya, Sophia. Baka gusto mong may mangyari sa nanay mo.
Hindi mo na maipananakot ngayon ng nanay ko.
Hayaan mong may masamang mangyari sa kanya? Mas mahalaga pa bang ipinagbubuntis mo kaysa sa kanya?
Pareho silang mahalaga sa akin. Kaya wala akong pipiliin isa man sa kanila. At kung ipipilit mo ipalaglag ko ang bata, pwede ka magtagumpay na gawin mo. Pero hindi mo na rin ako makikita pa, Magno. Dahil kung papatayin mo ang magiging anak ko, susunod ako sa kanya. Mas gugustuhin ko pa rin mamatay!
Ay! Sir! Sir, bakit po?
Naisahan niya ako. Ayaw niya, Manang.
Ah,
Hindi ko raw pwedeng pakialaman ang ipinagbubuntis niya.
sir, mali naman po talaga ang ibig ninyo.
Ano?
At saka anak po yun ni Sofia. Hindi siya papayag na mawala yun.
Hindi ko anak ang ipinagbubuntis niya. Malamang kay Wilson yun.
Ha, ang namatay niyang kasintahan?
Ewan ko! Ang pagkakaalam ko, kaibigan niyang matalik.
Baka yun lang ang sinabi niya. Pero ang totoo, magkasintahan sila.
Kahit anong pang totoo sa nakaraan nila, at kahit wala ng lalaking nakabuntis sa kanya, hindi ko pa rin matatanggap ang ipinagbubuntis niya. Dahil ang gusto ko, sarili kong anak ang makakasama sa bahay na ito at hindi anak ng kung sino.
Pero kung magmamatigas po si Sofia, anong gagawin ninyo?
Ewan ko! Pero, hindi ko naman kayang mawala si Sofia. Mahal na mahal ko siya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat at agad kang nakarating, Arman. Ayon sa doktor, kailangan na masalinan ng dugo si Darwin dahil bumababa ang bilang ng kanyang platelet. At ikaw lang ang alam kong makatutugma sa tipo ng kanyang dugo.
Tatay Victorio, nalilito pa rin ako sa mga nangyayari.
Nagsinungaling sa'yo si Christine. Ayaw niyang malaman mo na nagkaanak kayo. Kaya ipinakilala niya sa yung ama ni Darwin, yung pinsan niyang lalaki na katukatuwang ko ring nag-aalaga sa bata.
Pero bakit niya ho ginawa yun?
Dahil natatakot siyang baka kunin mo si Darwin sa poder niya. Lalo na nang makita mo miserableng kalagayan niya.
Hindi ho niya dapat pinangungunahan ang sitwasyon. Dahil sa mga sandaling ito, wala akong ibang gustong gawin kundi ang mailigtas ang buhay ng anak ko. Kahit buong buhay ko, handa kong ibigay ngayon sa anak ko, Tatay Victorio.
Natatandaan mo yung gabing paulit-ulit kong ibinigay sa iyo ang aking sarili bago ako ganap na lumayo. Oo, si Darwin na naging bunga nun. Ngayon, sumbatan mo akong muli dahil bukod sa hindi ko pagsipot sa ating kasal, pinagkait ko rin sa iyo ang karapatan mong malaman na nagkaanak tayo pagkatapos ng gabing yon.
Hindi. Hindi kita susumbatan dahil mahal kita, Christine. Kung alam mo lang na sa buong panahon ng iyong paglayo, wala akong hiniling sa Diyos kundi ang matagpuan ka. At ngayon napatunayan kong may anak tayo, lalong hindi na tayo dapat pang maghiwalay.
Huwag mong lokohin ang sarili mo, Arman. Sinasabi mo lang yan dahil naaawa ka sa kalagayan ko at ni Darwin. Tutal, tapos na ang pagkakawang gawa mo sa anak ko. Pwede ka nang umalis. At ang kaisa-isa kong pakiusap, huwag na huwag ka nang babalik.
Ganyan na ba talaga karamot ang puso mo? Kaya mo nang isakripisyo pati isipan at kinabukasan ng anak mo?
Hindi mo siya dapat idamay sa galit mo sa mundo. Dahil lang sa sinapit mo. Karapatan din niyang magkaroon ng isang maayos na buhay.
Ngayon, lumalabas sa bibig mo na nagkakainteres ka sa anak ko.
Kung yan ang interpretasyon mo sa mga sinasabi ko, wala na akong magagawa. Pero gusto kong malaman mo na kung hindi mas madali ang naging paglimot ko noong magkalayo tayo, mas magiging mahirap ngayon sa akin ang sitwasyon. Dahil dalawa na kayo ng anak natin na hindi mawawala sa isip ko.
Umalis ka na, Arman.
Christine.
Umalis
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating May Pangako ang Bukas.
Kung kailan nakapanganak na si Sophia, saka mo ko tinawagan. Ano pa bang silbi nun kung nakapanganak na siya?
Pasensya na po, Sir Magno. Eh, kwan po kasi, nataranta na ako dahil sa sobrang pananakit ng tiyan ni Sophia.
Hindi ko kailangan ng paliwanag mo.
Eh, sir, lalaki po ang anak ni Sophia. Ay, ang cute.
Hindi ko tinatanong.
Eh, gusto niyo po bang silipin?
Pagod ako. Gusto ko magpahinga. Doon na muna ako sa guest room.
Eh, kayo po ang bahala.
Pakisabi na lang kay Sophia, doon muna ako.
Opo, sir. Uy, hindi interesado si Sir Magno na makita man lamang ang bata. Ah, ganun ba kalaki ang galit niya? At saka pati ang bata, gusto niyang idamay?
Magno, nakikiusap ako. Kahit ngayon lang, gusto kong makita ang aking anak at apo.
Sige. Baka naman isipin mo na napakasama ako eh. Payag ako makapasok ka sa loob at nang makita ang anak mo at apo.
Ay, salamat.
Pero, sandali.
Maraming salamat. Ha?
Hindi ka maaaring magtagal. Hanggang 2 oras lang. O, bakit Aling Beatrice? May problema ba?
Wala, Magno.
Manang Adela,
Salamat.
Ay, bakit po, Sir Magno?
samahan mo sa loob ng bahay si Aling Beatrice.
Buti na lang napapayag ko si Magno.
Nay, siya po ang apo niyo. Si Nico.
Naku, nakakatuwa. Ang amo ng mukha. Walang kamalay-malay sa kalagayan niyo rito sa loob ng bahay ni Magno. Anak, kumusta ka na?
Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, inay. Parang gusto ko nang sumuko. Kaya lang, ngayon iniisip ko ang anak ko.
Anak, patawad. Napakalaki ng kasalanan ko sa iyo. Ako ang dahilan ng pagdurusa mo. At pati apo ko, madadamay.
Pero hindi ko hahayaang madamay siya sa galit ni Magno.
Sana may magagawa lang ako. Kaya lang hindi ko rin alam kung papaano. Maperang asawa mo, anak. At lahat kaya niyang gawin.
Basta wag niya lang kayong pakikialaman.
Ang iniisip ko lang ngayon, ang apo ko. Alam kong hindi siya matatanggap ni Magno dahil anak siya ni Wilson.
Tulad nga ng sinabi ko, hindi niya pwedeng pakialaman ang anak ko. Kahit ano gagawin ko, maipagtanggol lang siya. Kahit na buhay ko itataya ko, basta maprotektahan ko lang si Nico.
Uy, pare Magno, nanganak na pala ang asawa mo. Kailan ang binyaga?
Hindi ko pa alam.
Kailangan malaking selebrasyon yan.
Simple lang ang gusto ni Sophia.
Pero first baby niyo yun ah. Di ba dapat malaking handaan?
Hindi na raw kailangan. Eh, ayoko naman kontrahin ang gusto ng asawa ko. Alam mong, ayoko nagagalit siya.
Magbibihis po ako, Lola Adela.
Oh, eh bakit?
Kasi po, darating na po si Papa Magno galing sa work niya. Para po kapag sinalubong ko siya at yumakap ako sa kanya, mabango po ako. Hindi po ako amoy pawis.
Gusto mo bang yakapin ang Papa Magno mo?
Opo, kasi love ko po siya eh.
Love mo siya kahit hindi ka niya pinapansin.
Sabi po kasi ni Mama, pagpasensyahan ko lang daw po. Kasi po, baka pagod lang po sa trabaho.
Ay, naku, napakabait mong bata. Ay, halika na nga at lilinisan na kita.
Hello po, Papa Magno. Heto po, kinuha ko na po ang tsinelas niyo. Ako na po mag-aalis ng sapatos at saka medyas niyo po.
Hindi, hindi, hindi. Kaya ko itong alisin.
Ay, ayaw niyo pong ako magtanggal, Papa?
Ayoko. Ang gusto ko, umalis ka sa harap ko. Alis!
Galit na naman po kayo sa akin. Eh, gusto ko lang naman pong tulungan kayo sa pagtanggal ng shoes niyo.
Ayoko nga eh. Saka huwag kang ngang umiyak. Dahil maingay, masakit sa tengang iyak mo. Umalis ka na nga. At baka kung ano pa magawa ko sa'yo. Alis!
Sige, sige.
Nga.
Subukan mo na saktan ang anak ko.
Eh, makulit siya eh. Hindi mapagsabihan.
Para naglalambing lang siya sa'yo.
Hindi ko kailangan ng paglalambing. Ang gusto ko, huwag siyang makita rito.
Ah, ganun. Yun lang pala eh. Eh di aalis kami.
Ano? Hindi. Siya lang ang pwedeng umalis. Hindi ka kasama. Dahil siya lang ang ayokong nakikita sa pamamahay na ito.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kaligayahan kong Makita kang Nasasaktan. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Eddie Legaspi, Dante Castro, at si Rosana Villegas sa papel na Sofia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero.
Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Eduardo Legaspi. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.